Bawat araw, ika'y laging tapat. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawaan, ang iyong kaawaan, magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba, pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos, dakilang Diyos, ang Panginoon. Tunay nga, tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Pinupuri.
At kung ganun ka, ituro mo rin sa kanila. Kasi focus po tayo sa family development eh. Sana yung mga pag-aaral po na ginawa natin noong nakaraan, eh meron ng mga ginagawa po tayo na hakbang para magkaroon kahit papaano ng pag-unlad ang ating mga anak. Yan. Ginagawa na po ba natin yung one-on-one time? May oras na ba kayo sa inyong mga anak? O ganun pa rin? Dapat magkaroon po ng mga pagbabago. Siguro yung isa sa mga dahilan kaya kayo sinusurvey, tinitingnan nila yung resulta ng ating F D S kung meron bang nangyayari sa inyong pamilya. Kung sa unang survey nila, nakita, nakita nila na medyo marami mga pagbabago na dapat gawin. So ngayon, dapat meron ng nakikita sa inyong pamilya na meron nang nagbabago. Eh puro values naman ho yung ating pinag-aaralan at espiritualidad. Hindi naman natin sila tinuturuan na maging masamang mamamayan. Sila po ay tinuturuan natin na maging mabuting tao. Lalong-lalo na sa paggalang sa magulang. Lagi, laging ano natin yan, na turuan yung mga bata ng tamang daan, dapat niyang lakaran. Yan po yung B B S namin noong nakaraan. So blessing po yan. Regardless of religion po yan. Di naman, di naman namin kayo hihikayat sa isang religion eh. Ang gusto lang namin, eh, tayo po ay sama-sama na nandito, nag-aaral ng salita ng Diyos, at ini-enjoy po natin yung presence ng Panginoon. So, ang pinag-aaral ho natin ngayon ay moral at spiritual na Lagi kong sinasabi sa mga bata yan na ang hangarin namin sa inyo, yung nasa Bible din na hangarin ng Diyos, yung Jeremiah twenty-nine eleven, na yung plano ng Diyos sa iyo ay umunlad, hindi ka manatili sa ganyang kalagayan. Ganyan din ang plano ng four P's, kaya tinutulungan hanggang sa naging batas. So ang isang bata ay tinuturuan ho natin na mangarap. Huwag ho natin silang hahayaan na makontento lang dito pa uh, balik-balik dito sa pita. Pakawalan po natin yung anak natin para matuto. Lalo-lalo na nakikita naman ho ninyo kung ano yung improvement na nangyayari sa kanila. Kung yun ho ay para sa ikabubuti nila, nakikita ho natin kaagad yung future ng bata. Kinabukasan nila. Huwag natin hayaan na gayahin din nila yung ginagawa natin kasi naranasan mo naman kung gaano kahirap. So, hayaan natin sila. Alangan naman nag-uuling ka, pati anak mo mag-uuling din. So, mangarap ka na isang araw, itong anak ko na to ay magiging professional. Hangarin ho yun. So, tinuturuan ho natin sila na mag- mangarap kasi libre naman yan eh. Hindi natin kaya, ang Diyos ang bahala na magbigay sa kanila ng opportunity na sila po ay makapagtapos ng kanilang pag-aaral. Wala naman ho tayong ibang nakikitang solusyon eh, kundi edukasyon din. Free na nga yung tuition ngayon kung nasa state university sila. So, pinauunlad ho natin yung tatlong bagay. Yung damdamin, motibo, at saka yung hangarin. Yan. So, uh, ginagawa ho natin ng paraan na makatulong kami kahit papaano sa mga bagay na iyan. Ang edukasyon ng bata sa katapatan. Malalaman mo naman kung sutil yung bata eh. So, ini-educate ho natin sila, tinuturuan ho natin sila na maging tapat. Madali mo naman malaman kung nagsisinungaling yung anak mo eh. Kasi nagsisimula ho yan sa maliit na bagay. Baka pag nakasanayan nila, kalakihan nila, hanggang sa hindi na masama para sa kanila kasi nasanay na. So malaman nila na bata pa sila na yan ay masama. Simpleng pagsisinungaling. Ini-educate ho natin sila na maging tapat sa mga bagay na ipinagkatiwala sa kanila. Pinagkatiwalaan mo yung anak mo dahil nagtatrabaho ka sa taas. Anak, aalis kami, alagaan mo yung kapatid mo ha. Hindi yung pinabayaan na yung kapatid niya, siya busy doon sa kakalaro. Oh, biglang nahulog yung bunso mo. Oh, nadisgrasya. Pag uwi mo ngayon, hindi pinagpapapalo mo na yung anak mo. Kasi hindi siya maaasahan. Hindi siya tapat. So, ini-educate ho natin sila habang maliit pa na maging isang tapat na bata. Katapatan. Yun nga, yung pangangalaga.
Yung pangangalaga ho ay itinuturo din sa mga anak ho natin. Alagaan mo yung mga kapatid mo, ikaw yung panganay, ikaw yung matanda dyan. Tinuturo ho natin sa kanila yan. Wag ho, hindi po kusa yan na meron naman ang nagkukusa. Pero bilang magulang, nakikita mo naman kung pabaya yung anak mo eh. Kayo ho yung pipihit kumbaga ng tornilyo para sila ay maging responsable ng mga bata, ng mga anak, lalo-lalo na ho yung mas nakakatanda. Malalaman mo kung caring yan. Kung ang anak nyo ay nakikita nyo na lagi niyang kinakarga yung bunso, caring ho yan. Pag natutukan nyo ho yan, nakapag-college siya, nakapagtapos ng pag-aaral, nakapagtrabaho, yan ho ang tutulong sa kanyang mga kapatid pagdating ng panahon. Hindi yung nakatapos na ng pag-aaral, biglang nagsipag, nagsipag-asawa, wala nang pakialam sa kanyang mga kapatid. So, itinuturo yung pagiging caring, yung pangangalaga at responsibilidad. Natutrain po natin na mabuti yung ating mga anak na maging responsable sa kanilang pamilya, sa kanilang magka-, magkakapatid. Ano pa? At ang kakayahang makipagkaibigan at, pag, at magmahal sa kapwa. So, sa kapwa naman ito, kanina sa pamilya, sa sarili niya, sa pamilya, sa kapatid, sa magulang. Ito naman sa kaibigan, kapwa. Dinedevelop din ho natin yung ating mga anak na sila ay pala kaibigan, hindi pala away. Kung yung anak mo ay palaaway, may problema dyan. Magkakaproblema ka dyan pag nakasanayan niya. Eh, mahilig mang-, mang-, mangutos. <laughs> Ginagawa niya ng laruan yung pangungutos ng kapwa niya mga bata. Mahilig mambuli. Subaybayan niyo yung anak niyo kapag gano'n. Magkakaproblema ho tayo dyan. Kayo, pagdating ng panahon, pag nakasanayan nila yan, ganun din yan hanggang sa pag-high school, hanggang sa ano, mahilig magganyan, mang-asar, mambuli ng mga kapwa niya. Dapat, negative ho yun. Yung positive po noon, friendly siya, pala kaibigan. Kung anak mo yung ganon, mahilig siya makipagkaibigan, maganda ho yan. Kung hindi naman siya ganon, palaaway, tuturuan po natin na anak, masama yan. Hindi maganda sa yan. Kasi pag lumaki sila, na ganon pa rin ang ugali nila, magiging problema mo yan. Pandagdag stress sa yan. So dapat, ano sila, palakaibigan. Mapagmahal sa kapwa ay makakatulong sa kung ano ang magiging sila sa hinaharap.
Malalaman naman natin eh, naobserbahan natin yung mga anak natin kung mahilig silang tumulong. Kung ano ang nakikita mo sa mga anak mo ngayon, tumu-, tu-, tu-, uh, nakikita mo na kagad kung ano sila pagdating ng panahon. Nagre-reflect kaagad yan. Kung ang anak mo mahilig tumulong sa mga kaibigan niya, uh, darating ang panahon, mahilig din siyang tumulong. Ganyan yung magiging future ng bata. So, manmanan po ninyo yung mga anak po ninyo para alam nyo kung ano yung uh, aspeto na dapat palakasin sa kanya. Damdamin, motibo, at yung hangarin. Yan, yan yung tatlo na dapat paunlarin. Tapos yung kanyang katapatan, pangangalaga, responsibilidad, at saka yung pakikipagkapwa. Yan po yung dapat po natin titingnan sa ating mga anak. Ano naman ang kabaliktaran noon? Alam mo na. Alam mo naman, alam mo naman kung anong maganda at saka hindi. Tama at saka mali. Mahalaga sa pananagutan or misyon ng mga magulang ang kanilang pagtuturo sa mga bata ng pagbuo ng mga konsepto. Yung mga anak po natin ay regalo ng Diyos sa atin. Pero dahil sila po ay regalo, hindi po yan bagay na mapapakinabangan mo. Yan po ay tao na binigay sa iyo ng Panginoon at meron po tayong malaking pananagutan, misyon para sa kanila kung papaano sila maging mabuting mamamayan, mabuting tao. So ang magulang po ay mayroong rule na mahalaga para turuan sila na maging mabuting mamamayan. Yan, ano to? Pagbuo ng konsepto, paghuhusga. Meron kasing likas na mapaghusga. Wala nang nakikita kundi yung ibang tao. Yung muta ng iba. <laughs> Yung sarili niyang muta, hindi niya nakikita. Yung kasiraan lagi ng iba nakikita. Bakit kaya? Meron pong ganon. Kasi nakasanayan niya na. Siguro mula pagkabata, ganon na siya. Ngayon kung ganon ka, ganon din ho ang anak mo. Evaluate mo yung sarili mo. Yan ba ay nakakabuti? Diba? Sabi nga ng Diyos, huwag kang humusga para hindi ka rin husgahan. Kasi isa lang ho yung naghuhusga, si Jesus lang. Siya yung Lord of Judge. Darating ang panahon, huhukuman mo lahat.
ng tao batay sa ating mga ginawa. Wala po tayong karapatan actually na maghusga sa kapwa. Ang Diyos lang. <clears throat> Lahat naman tayo pumapalpak eh. Wala namang perpekto talaga eh. Pare-pareho tayo, merong mga kalakasan, meron din tayong kahinaan. Kasi kung puro kalakasan ka, magmamayabang. Kaya yung paghuhusga ay hindi po maganda. Tama ang sinasabi ng Bible na huwag kang huhusga para hindi ka husgahan. Kasi pag nagturo ka, isang daliri, nakatapat sa iyo yung apat na daliri. Eh di mas marami ka pala kaysa sa kanila.